Tumira siya, kilos ni Baby yan.
Sabi ni Popsy, pinatay na niya si Baby. Kahit
Nalaman na nga nila Amy at Jonaf na human trafficking pa rin ang negosyo nila Badong at Busing. Ngunit mga matanda na ang kanilang tinatarget at hindi na bata. Ang sabi ni Amy na kailangan na nilang pabagsakin sina Badong at Busing kahit mahirap ito. Ito lamang ang paraan para mabuhay sila ng tahimik nila Beth at Diana. Kaya kumilos kaagad sina Amy at Jonah para pigilan ang kanilang transaksyon. Dito na nga nagtotoo sina Amy at Kano. Nalaman na ni Kano na buhay pa si Baby at nagtatago lamang ito. Nagtagumpay naman sina Amy at Jonaf na pigilan ang illegal na negosyo nila Badong at Busing, na siyang ikinagalit ng gusto ni Badong na pumalpak si Kano sa kanyang transaksyon at gustong malaman ni Badong kung sino ang mga taong gustong pabagsakin siya. Dito na nga sinabi ni Kano kay Hillary na nakita niyang isa sa mga taong humarang sa kanilang transaksyon ay walang iba kundi si Baby. Sobrang nagulat si Hillary nung nalaman niya na buhay pala si Baby dahil sinabi sa kanila ni Popsy na pinatay na niya ito. Gayon pa man, nalaman naman nila Beth at Diana na may mga taong armado ang nakapalibot sa kanila para manmanan ang kanilang mga kinikilos at malakas ang kanilang kutob na si Badong ang nagutos nito. Nasa panganib pa rin ang kanilang mga buhay, kaya dapat na nilang hanapin si Amy. Kaya huwag natin palalapasin ang kapanapanabik na mga tagpo sa Pira-Pirasong Paraiso. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos in-upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone.